Share ko lang itong binili ko sa Shopee. Hindi ko lang alam kung matutuwa ako o maiinis. Dahil ang hirap-hirap kaya niya i-assemble. Inabot nga ako ng dalawang araw para lang mabuo yan. Andyan yung nabuo ko na tapos kinalas ulit. Kasi mali pala yung pagkakakabit. Kailangan mo lang naman dito ng napakahabang pasensya. Yung nagbayad ka ng mahal pero nahirapan ka pa. Hindi naman pwedeng hindi mo tapusin. Dahil magmumukha akong bumili ng napakaraming basura. Pero habang tumatagal, hindi mo namamalayan patapos ka na pala. In-enjoy ko na lang talaga at hindi ko na sineryoso. Naisip ko kasi, parang katulad lang ito ng pagtatayo ng negosyo. May trial and error. Sa negosyo, habang nagkakamali ka, mas natututo ka. Mas lalo kang nagiging matatag na kahit ano pang problemang dumating, kayang-kaya mo na itong solusyonan. Dahil yung mga pinagdadaanan natin, yun ang nagpapatatag sa atin. Kaya nga huwag tayong matatakot sumubok. Dahil kapag palagi tayong natatakot, tatanda tayo at lilipas sa mundo na wala tayong narating. O diba, nabuo ko na ang mesa ko. Maraming salamat mga suki!